Buenos dias, damas y caballeros. I am so sorry. Bigla tayo nawala ng signal kanina. At also, we have to attend to an event dito sa events place namin kasi meron kami dito events pavilion sa Easy East Zamboanga Business and Events Place, Easy Events Pavilion. At yung nag-celebrate ay yung executive ng E-Media. Sa mga Zamboangueño, yan ang number one na media station dito, social media, pero very, very popular. Tinalo pa news channel, tinalo pa nila yung mga regular or old media channel, yung mga TV, radio dito. So, andito rin yung executive nila, si owner, si Mr. Ray Bayugin. So, na in-entertain rin natin. And thank you, Ray, for choosing East Zamboanga Business and Events Place. And by the way, yan si Ray, yung head ng E-Media dito sa Zamboanga, is also running for councilor dito sa lugar namin. Sa tingin ko, panalo na yan, ha, mga Zamboangueño. Maganda yung ilagay natin sa konseho na yung nagbibigay sa atin ng tama and independent na balita at hindi fake news. So yan, si Ray Bayugin. So in-entertain muna natin kasi nandito sa building natin. And again, Ray and the management and staff of E-Media, thank you for choosing the East Zamboanga Business and Events Place Events Pavilion dito sa second floor ng Easy Place na commercial building project ni VAD dito sa Zamboanga City. Andito kami sa Maria Clara Lobregat Highway, Zamboanga City. Okay, proceed na tayo. Medyo naudlot yung kwan natin kanina, yung reporting. As we were saying, bago tayo nawala ng signal, eh, Tulad nung sinabi natin sa title, parang may hamon rin ito kung si Sara Duterte may banta kay President Bongbong Marcos, ito rin si Samuel Martires ay may hamon kay President Bongbong Marcos. Parang dinedare na niya si President Marcos na i-impeach siya. <laughs> Ha? I-impeach siya. Sandali. Ngayon naman, lobat naman. Ano ba yan? Dami na. Lahat na lang. <laughs> Andiyan, lahat na lang ng pananabutahe. <laughs> Hindi naman. So, kung si Sara may banta, ito naman si Martires na parang may hamon ng impeachment. Kaya mo ba yan, Mr. President? Kaya mo ba si Martires? Kasi sabi ni Martires, "Nobody can dictate on me. Wala sino man pwede magdikta sa akin. Not even the President of the Philippines." All of course, tama naman siya. Tama naman siya. Kasi constitutional body naman, independent constitutional body, ang Office of the Ombudsman at Civil Service Commission, mga constitutional body yan. Dati yung Presidential Commission on Good Government, meron pa rin ata yan, meron pa rin. Yan mga constitutional bodies na yan. Pero alam naman natin, dito sa Pilipinas or Sandiganbayan, pero alam naman natin, dito sa Pilipinas ay on paper lang man eh. Kasi sa experience ko as a reporter of the former reporter of the Philippine Daily Inquirer at saka later on public relations executive and political campaign manager ng mga local and national politicians, kahit independent sila from Malacanang, pero they do give due respect and cooperation. Kumbaga, alam na ng lahat na independent kayo as constitutional body. Pero hindi mo pwede isampal kay Marcos yung mga statement na "Nobody can dictate on me, not even the president." Parang masyado mo na dinidare yan si President, parang minamaliit mo masyado ang presidente ng bansa natin. Tayo naman, paminsan-minsan critical tayo kay President Marcos, kay First Lady Liza Araneta Marcos at kay lalo na kay Romualdez. Pero hindi naman tayo umaabot sa point na iniinsulto natin. Ito, insulto at sampal talaga ito. Ha? Twin insulto at sampal ito kay President Marcos na Coming as it is from someone na hindi ginagawa ng trabaho niya dyan sa Office of the Ombudsman at nagpapakita talaga ng loyalty sa nag-appoint sa kanya, si former President Rodrigo Roa Duterte at also yung anak niya, si Sara Duterte. So sa interview, wag na lang natin ipakita kasi yung news ko kanina ukol kay Martires na galing dito sa <laughs> Teleradyo Serbisyo ay na-copyright tayo. <laughs> Buti naman hindi pa yun copyright strike. Na-copyright lang. So ngayon di ko na ipakita sa inyo, pero ito yun, ito yung interview kay Alvin Elchico na yun na Ombudsman Martires, Ombudsman on VP Duterte probe. Walang magdidikta kahit pangulo pa. <laughs> Yan. Yan ang title. Walang magdidikta kahit pangulo pa. So pakinggan natin ito. Audio na lang kasi baka makwan tayo, ma-copyright na naman tayo. Audio na lang. Ha? I-play natin itong interview kay Martires kung saan yun, ina-explain niya na walang kasalanan si Sara, wala siya nakikita na any Sara committing any kind of graft and corruption. Isipin niyo yan. Kaya dapat talaga tanggalin na talaga ito si Martires. Wala talaga sa katinuan ito, wala na talagang, hindi lang may question of judge, may problem sa judgment niya, pati yung appreciation niya sa batas, parang ang pananaw niya sa batas, parang questionable na rin. Parang ano ba yan? Hindi naman tayo lawyer, pero kitang-kita naman yung graft and corruption issue kinocommit ni Sara Duterte sa confidential funds niya. Ha? At back up by evidence yan from the Commission on Audit. And yet, walang nakikita. Walang nakikita ang magaling na ombudsman natin. So, i-play na natin yung interview kung bakit daw siya lang ang matalino, tayo lahat, including President Bongbong Marcos at including yung DOJ Undersecretary Andres na sinabihan niya ng shut up, ay bobo. So siya lang daw magaling sa batas. Parang si Sara pala ito at si Panelo at si Duterte na sinasabi kung hindi ka lawyer, wala kang right para magsalita. Sinabi kay France Castro at kay Risa Hontiveros. So i-play na natin yung genius na ombudsman natin. Genius pero walang ginagawa, walang pakinabang.
Sinabi niya, Justice, last week na kapag napatay siya, eh may kinausap na siya para patayin ang presidente, ang First Lady at si Speaker Martin Romualdez. Doon sa statement na yon, hindi kayo manghihimasok dahil nakikita niyo doon, Justice, ay sinabi niya yon as a person, as an individual, not as the Vice President and part ng function niya.
Yes.
Kumbaga sa ano, na nasabi niya yon bilang isang mamamayan o kahit bilang isang vice president, but she said it not in relation to her office, not in relation to the functions of her office.
Sinabi na nga ni Sara, in relation yan, tinatanggal na siya as vice president. Hindi pa related sa function yan. Ano yan? Emotional kwan? Emotional related to her love life? <laughs> Related to her family? Hindi yan. Related yan lahat to her post as vice president kasi iniimbestigahan siya kaya nagme-meltdown siya dahil wala na siyang, hindi na niya makayang depensahan yung paglustay niya ng pera, 733 million confidential funds. So it all started from there. Dito sa problema ng confidential funds, napunta na sa death threat dahil dito. Dahil sa mga investigasyon sa kanya na wala na siyang malulusutan at sinubukan niya gumawa ng people power, failed people. Hanggang ngayon, sinusubukan pa rin. Andyan pa rin sila araw-araw sa EDSA Shrine. Tingnan natin kung masustain nyo yan ng ilan linggo. Ha? Kung gaano kalalim. Sa bagay, bilyonaryo sila, trilyonaryo pa siguro, kaya naman. Drug money at pogo money at PCSO and STL money, kaya naman.
Oo, so ang dapat pag-imbestiga rito ay ang DOJ, ang NBI, yung ganun. Kung gusto ng CIDG tumulong sa NBI, mag-imbestiga, di sila. Kaya yun ang inano ko na bakit dinamay kami na dapat na kami mag-imbestiga at dapat kami magsimula ng investigasyon administratibo o
Tama naman yung sinabi ni Usec Andres na dapat bang himasok na sila kasi as a vice, due to her position as vice president, hindi pwede matanggal sa pwesto si Sara except for impeachment. Pero pwede masuspend by the Office of the Ombudsman. Pwede mag-imbestiga, pwede siya kasuhan kasi wala naman siya immunity from suit. Pwede ka siya kasuhan ng PNP, NBI, CIDG, DOJ. Pero hanggang kaso lang, tatakbo yan ng 5 to 10 years ang kaso na yan. Pero sabi ni Usec Andres, pwede ito isuspend administratively kung papasok yung Office of the Ombudsman. File-an siya ng kaso, but while the case is being heard, while the case is on process of being processed towards conviction sa mga courts or sa trial, kung mapunta sa trial, ay suspended muna siya para hindi na siya pwede mag-impluwensya sa mga witnesses. Tingnan nyo, Yung nagkaleche-leche yung mga witnesses, yung iba doon gusto na bumaliktad, gusto na ilaglag si Sara, pero dahil nandun siya sa hearing ng Committee on Good Government, takot na takot, halata, takot na takot dahil sa presensya niya yung mga opisyalis ng Department of Education and also Department of and also the Office of the Vice President. So dapat isuspend na siya muna habang nililitis ang kaso sa kanya. Suspended muna. And only the ombudsman can do that. Pero galit na galit ito si Martires dahil sinabi yan ni Undersecretary Andres. Ang dating sa kanya, parang tinuturuan sila. Eh kasi hindi nyo ginagawa yung trabaho nyo eh. Ayaw nyo pa mag-resign. Mag-resign na lang kayo. Pero hamon ito. Kaya i-share nyo ito para umabot. Hindi pa siguro ito alam ni President Marcos. Dapat magsimula na yung impeachment move dito. Marami pa itong kalokohan magagawa until July na kung saan ma-end yung 7-year term niya. After having been, kasi yan ang tagal ng ang term ng mga ombudsman. Meron sila fixed term of 7 years. So July pa of 2025. 6 long months pa or 7 kasama December. That's a long, long time pa at marami pang mga kababalaghan pwede mangyari dyan.
Kriminal, doon kami nag-react kasi parang ang feeling namin, wag mo kami turuan.
Opo.
Doon sa undersecretary, wag mo kami turuan kung anong gagawin namin.
Hmm. Mhm.
Do not ever try to lecture to us what are our functions, our duties, our responsibilities.
Mhm.
Doon naman kami nag-react. Hindi lang ako yun.
Opo, opo.
That is the common sentiment of my deputies. Kasi nag-meeting kami tungkol dito eh.
Mhm. Okey. Mm.
Oo, hindi naman po pwede na, oh, gawin nyo to. Ay, sino pwede magdikta sa amin? Walang pwede magdikta sa amin kahit presidente ng Pilipinas. We still remember during the PDAF cases at the Sandiganbayan when
Mhm.
Ulitin natin ha, para
of my deputies. Kasi nag-meeting kami tungkol dito eh.
Mhm.
kung mapapanood para mapanood ni President Marcos ha, at saka mga chihuahua niya.
Okey. Mm.
Oo, hindi naman po pwede na, oh, gawin nyo to. Ay, sino pwede magdikta sa amin? Walang pwede magdikta sa amin kahit presidente ng Pilipinas. You still remember during the PDAF cases at the Sandiganbayan when I was there?
Mhm. Opo, opo.
Oo, naalala mo yung sinabi ko na no kings or princess or president can ever tell us what to do.
Wow.
Correct. During the hearing.
Ba? Oo.
No kings or princess or president. Kasi wala rin yung PDAF cases na yung kay Kwan, yung kay sino pa to si yung nasa Sandiganbayan pa siya, yung si Napoles. Wala rin silang ginawa doon. <laughs> Wala rin. Wala rin. <laughs>
Sa open court.
Oo.
<chuckles> Opo.
Oo, wala pwede magdikta sa amin. Ito ay responsibilidad namin sa taong bayan, hindi sa particular na political party or politician.
Responsibilidad kay Duterte.
Hindi. Wala kaming obligasyon sa sino mang politiko o sino mang political party, kundi sa taong bayan lamang.
Mhm.
So yun ang pinagsiservisyo namin.
Mm.
So kung anong tama, yun ang gagawin namin. Kung ano sa pananaw namin ay tama, yun ang gagawin namin.
Mm.
Katulad yung pagpapataw ng mga preventive suspension sa mga government officials na nagkakaroon ng kaso sa amin, we follow the rules.
Mhm.
Wala nga, since pumasok ka nga sa Sandiganbayan, wala ako nakita na suspend nyo. Meron na suspend ng DILG, pero kayo wala eh. Wala. Anong ginagawa nyo dyan? Nothing. Sa ombudsman, nothing.
Sinusunod namin kung ano ang guidelines sa pagpapataw ng preventive suspension.
Mhm.
Dangan nga lang at itong nakaraang mga araw ay na-issuehan ng TRO yung mga preventive suspensions na na-issue namin.
Oo. Sa Court of Appeals.
Eh nagtataka kami bakit na-issue ng preventive suspension, i-implemented na yung order, 2 buwan nang nakakaraan.
Mm.
Diba? Nag-usap din tayo tungkol dito.
Opo.
Yun yung mga ano sa amin na nagre-react kami. Ano ba ito? Talaga bang sinusunod natin ang rule of law?
Mm.
Yung ganon. So dito sa usapin ngayon ni Vice President, hindi kami pwede manghimasok muna.
Mm.
Kasi wala pa kami nakikita. Tinitingnan namin bawat bawat hearing ay mayroon nakikinig sa amin kung ano itong nangyayari.
Mhm.
Pati nga yung involvement ng pulis eh.
Mhm.
Kasi di ba ang ombudsman, <laughs> meron din kami ombudsman for military officers and other law enforcement agencies, di ba?
Opo, correct. Opo, Justice.
Oo. So, tinitingnan namin, may nagmo-monitor sa hearing ng ano ng Congress, ng House.
Mhm.
In the meantime, tatahimik lang kami. Hindi
Nagmo-monitor, hindi kayo dapat nagmo-monitor sa House. Dapat dapat inunahan nyo pa nga yung House eh. May tao kayo, may investigador, mas investigador kayo, may power kayo para silipin mga SALN ng mga Duterte. May power kayo. May power kayo silipin yung mga assets, i-lifestyle check yung mga Duterte. Anong nagawa nyo? Wala. Wala, wala, wala.
Nanonood lang kayo yung mga hearing ng Quadcom? Eh mag-resign na lang kayo, mag-mass resignation na lang kayo, pati mga deputies mo na useless. Ha? Ang alam ko nga dyan, demoralize lahat ng mga matitinong kwan dyan eh. O officials and personnel sa ombudsman. Dahil wala namang ginagawa. Pinipigil magtrabaho para hindi magka-issue. At baka si Martires daw ang babalikan ng mga congressman, senator, mayor na corrupt. Or ano pa man official, including the vice president. Umalis ka na lang.
Man kayo mahilig mag-media eh.
Oo.
Alam mo yan.
<laughs> Alam ko po yan.
Alam mo yan na palagi akong tumatanggi sa inyo.
<laughs> Opo, opo.
Diba? Nagkataon lamang itong mga pagkakataon na itong mga panahon na ito na ikailangan magsalita kami.
Mm.
O hindi ka, tahimik ka, tameme ka yung sa issue ng Quadcom, sa mga katiwalian ng mga Duterte. Nagsalita ka lang dahil naipit na si Sara. Doon ka lang nagsalita eh.
Kailangan magsalita ako
Mm.
Salita daw siya eh.
bilang head of office. Actually, sinasabi nga sa akin ng iba, ba't hindi ako kumuha ng spokesperson?
Mhm.
Eh baka mamaya maibang masabi ng spokesperson, hindi katulad ng sasabihin ko.
Mhm.
Dahil yung sasabihin ko, hindi lamang nagagaling sa utak ko, nagagaling din sa damdamin ko.
Mhm, mm, tama. Justice, doon po sa issue na
Takot siya, baka kukontrahin siya ng spokesperson. Sasabihin ng spokesperson, useless ang ombudsman natin. <laughs> Takot siya eh. Kaya siya na lang daw magsalita. Pwede ka naman kumuha ng spokesperson. Kung nagkamali yun, okay lang. Sabi, iklaro mo lang na medyo mali ang pagkasabi ng spokesperson. Ganito yun. Pero hindi, takot siya. Baka malinis yung spokesperson at ma-expose yung kalokohan nila.
binabanggit ninyo kay DOJ Undersecretary Jesse Andres, ano yung sabi niya, bakit hindi pa kumikilos ang ombudsman? At di po ba, kung tama ako, ay nagpaalala ka naman na may power ang ombudsman kahit na hindi kayo mag-initiate ng investigation, may power kayo na saluhin o ipagpatuloy yung ongoing investigation ng isang agency.
Yes. Actually, bago ko nasabi yon,
Opo.
ang sabi ko, kung sa pananaw ni Undersecretary, kami ay dapat pumasok, kami ay dapat mag-imbestiga. I advise him to just, shut up Dahil we will take over the investigation of the case. Pero ni minsan na hindi namin ginawa yon.
Mhm.
Pag nalaman namin na nag-iimbestiga ng NBI,
Gawin nyo. I dare you.
Mhm.
hihintay na lang namin yung complaint na gagawin ng NBI at doon namin hihimayin yung kanilang complaint.
Mhm.
Na
Hindi naman, meron rin kayo power to initiate your own investigation, motu proprio ang tawag dyan, on your own, motu proprio. Bakit tagahintay na lang kayo? Sa Pharmally, hindi rin kayo gumawa ng investigasyon, hinintay nyo na lang yung investigasyon ng Senado. Sa 5.6 billion overpriced computer nila Bong Go, nila Christopher Lloyd Lao, hinintay nyo na lang yung investigasyon ng Senado at mag-file ng kaso. At nirecommend na kasuhan nyo ng plunder, kinasuhan nyo dahil mga bata ni Duterte, anti-graft lang, not bailable, whereas yung plunder, non-bailable. Yan nga ang punto eh. Kaya nagagalit sa inyo yung taong bayan, wala kayong ginagawa. Lahat ng ito ginagawa ng Kongreso, ng Senado, ng DOJ, ng NBI, ng PNP, dapat kayo. Kayo dapat nangunguna dito. Hindi kayo parang receiving end na lang kayo. Eh, buwagin na lang natin ang Office of the Ombudsman.
marunong naman kami rumispeto sa ginagawa, sa trabaho ng ibang tao, ng ibang ahensya ng gobyerno.
Mhm.
So
Hindi namin kailangan respeto. Kailangan namin yung proactive kayo. Kayo mag-imbestiga. Kayo pa nga dapat hindi na napunta sa Senado o sa Kongreso, sa Quadcom, kung ginawa nyo lang yung trabaho nyo na mag-imbestiga ukol sa confidential funds o kaya yung mga reward system sa time pa ni Duterte. Sana kayo na nag-imbestiga nun eh. Sa inyo na nanggagaling yung mga news ukol doon. Or yung filing of cases, dapat yun na binabalita namin. Hindi nyo ginawa, kaya nag-imbestiga ang Senado at Kongreso. Ngayon, hintayin nyo na lang. Napaka-useless naman ang opisina nyo.
parang pakiusap ko lang sana, nabitawan ko lang yung salitang shut up, is for the undersecretary to just focus on his work. Huwag niya kami tuturuan kung kailan kami mag-iimbestiga o kailan kami hindi mag-iimbestiga.
Mhm.
Alam namin ang aming ginagawa.
Mhm. At binabanggit
Siguro nakita mo naman nakita na nagkaharap na tayo, di ba?
Opo, opo.
Sa mga ginagawa namin sa ombudsman, eh, Aywan ko, Robert,
Mhm.
Wala kang ginagawa.
doon lang kami nag-react. Yung sasabihan kami na may power to investigate. True, we have that power to investigate. Totoo yan. Ang problema ngayon, naka-tie up din kami doon sa desisyon ng Supreme Court sa In re Gonzales.
Okay.
Okay? Doon sa In re Gonzales, sinasabi doon na kung yung pag-iimbestiga mo sa criminal o administratibo would result in the dismissal on the impeachment of a impeachable officer katulad ni Vice President, bawal yun eh.
Ni Vice President.
Bawal yun eh. So we cannot file administrative or criminal case against the Vice President because it might result in her impeachment. Yun ang pinagbabawal eh. Doon sa In re Gonzales na
Ayun. Yun ang kinatatakutan mo. Yung investigation mo will lead to her impeachment. So, ibig sabihin, kahit magnakaw, okay lang, basta hindi lang ma-impeach. So, tingnan mo, inamin mo rin yung motive nyo. Kaya ay, pwede na. Puro ka legal, legal, ek-ek. Hindi naman talaga sinasabi na natin parati yan in reacting to Duterte, to Panelo, Harry Roque, yung mga mayabang na lawyer. In the end, hindi lang yan legal ang usapin. Moral issue rin yan. Obligasyon mo rin sa tao para habulin yung mga corrupt. So yan, na. Klarong-klaro na yan, na. Klarong-klaro na yan. Ito ay paghahamon kay President. This is a challenge to the President, ha? So, kwan pala, wala ka pala, Mr. President. Wala ka palang power over the, wala naman legally. Pero kahit pala respeto, wala sa'yo. <laughs> Paulit-ulit pa sinabi. Kahit ano, sino pa mang kaharian na Poncio Pilato dyan. Kahit presidente pa, kahit reyna pa, kahit king pa, walang power sa amin yan. So, yan. Alam na natin. Kaya pala, ang yabang-yabang niya, depensahan si Sara. Dahil walang power kahit si President Bongbong Marcos. Kahit ang Senado, walang power sa kanya. Kahit Kongreso. Kung ako sa Kongreso at mga bata ni Marcos sa Kongreso at kailang tapos na yung budget, na-approve na ata nila, papunta na sa BICAM yung budget ng ombudsman. Kung ako nito, mag-kuwan ulit ako, mag-session ako ulit para i-review yung budget ng ombudsman ulit. Pagkatapos, kaso lang hindi na nila mahabol yung deadline para ma-sign into law si President Bongbong Marcos. Pero dapat sa next budget year, yun lang, sa bagay, wala na, hindi na ito ombudsman. Pero sana kung sinabi niya ito early on bago nagka-budget deliberation and budget approval sa House at saka sa Congress dahil dapat binigyan na lang, ni-reduce na lang to 1 peso ang budget ng Office of the Ombudsman for being a useless office. So okay. Hanggang dyan na lang muna tayo, guys. Thank you very much for watching. At babalikan ko pa yung mga guests namin dito sa from E-Media. So mucho y mas gracias a todos and thank you rin kay Mr. Ray Bayuging na dito sila gumawa ng baptism ng isa sa mga kwan niya, chief officers ng E-Media. Thank you again for choosing East Zamboanga Business and Events Place. So muchas más gracias a todos. Happy weekend to all and see you in my next vlog.